Ni. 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 Ni.
Pagdali mo dagko mga kanding. Kay para mas daghan pa tag mabiktima. <laughs>
Tol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, no? Mga solid supporter po natin na walang sawa po na sumuporta po sa atin. So yun tol, pasensya po. Ngayon lang po tayo uli nakapag-exploration. So sana po maintindihan niyo po tol, at sana itong video na po na ito tol o exploration natin ngayon ay pakishare po ninyo at pakikalat po tol, no? Tulungan niyo po sana ako tol na ikalat yung video natin. So ayan, busy po sa lahat ng team katakot tol, no? Ngayon lang po tayo na ano tol, kasi po namamaga po yung nakita niyo yung nakaraang exploration natin tol, yung kamay natin na namamaga dahil po na pinagtripan po tayo ng masamang mga engkanto. So pagkatapos nun tol, yung ito na naman kabilang mata natin, ngayon lang po ito na normal. Nung nakaraang araw hindi ko po ito maano tol, madilat kasi po parang sinundin na yung ano natin. Kaya ano ko tol, humihingi ako ng tawad sa mga ano, masamang engkanto, no, kasi hindi natin alam tol kung sila ba yung may gawa. Kasi sa kabilang mata na naman natin tol, hindi ko to idilat nung nakaraang araw. Kaya tol, dito ako pumasok sa area na ito. Pagbabaka sakali tol, kasi baka nakulam tayo tol, baka nandito yung babaeng kukulam. Palagay ko tol, malaki talaga yung kutob ko tol. At saka ito yung mga sinasabing kambing ni Oscar dito, no, na ano nila, na pinapain na dito sa lugar na ito tol. So ipakikita natin sa inyo tol ha, yung mga kambing na ito tol, kasi matagal na to dito eh. Meron tayong naririnig tol, bihira lang daw itong pakita tol kapag sa ano, itong mga kambing na ito tol. Kadalasan yung boses ng kambing na daw yung makikita. Pero ngayon nakikita natin tol, kaya i-video natin ito tol. Kasi nakikita natin ito tol eh. Kaya ipakita din natin sa inyo to tol. So shout out ka ano, sa Tita Celia, ayan, kay Lods Beverly, ayan, kay ano, kay Ma'am Nina, Ma'am Sharina, ayan. Shout out sa inyo lahat, no. Kay ano, Tita Flora, ayan. Shout out sa inyo lahat tol, mga solid supporter natin din po dyan. At nasa mga porta sa atin, walang sawa na sumuporta. Ayan. Salamat sa pag-iintindi niyo po tol. Pagmamahal po ninyo sa channel po natin, no, kahit hindi po gaano to yung kalakasan yung exploration natin. So ayan tol, kapag-explore po tayo ngayon tol, kasi ano po, yung nakahiram po tayo ng pag-explore natin. Kaya Bibigyan ko po kayo ng magandang exploration tol. So kung ano man yung mahinatnan natin dito tol sa area na ito. So sana palarin po tayo tol, no. So ipakikita natin tol kung yung mga alaga nilang kambing tol, kasi ito po yung ginagamit nilang pangbiktima dito. Kasi sa tuwing ano sabi ni Oscar dito tol, nung una ko siya naligtas, sa tuwing meron na pupunta dito na magatangkang kukunin niyang kambing. So yan daw, yung mga kambing na yan <clears throat> ay meron daw nakalagay na bertud yan tol. Pag nakain daw na yan ng tao, kaya mabilis daw silang rumarami. Kasi pag nakain yan, magiging aswang daw. Yun, nakakalat. Kaya ato natin to tol, ipakita natin to sa inyo. So sa lahat ng mga sumuporta, no, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa na suporta. Pagmamahal po ninyo sa channel po natin. Kaya tol, sana tol, hindi kayo magsawa tol ha, nasuportahan po tayo tol. So kailangan nating alamin tol kung ano nangyari sa atin tol. Tara. Tol, explore natin to tol. Ito na po yung mga kambing tol, oh. Ayan. Ayan tol, palapit pa tayo sa mga kambing tol. Nakakabihani po yung mga kulay nila tol. Halos mga puti po itong inalaga nilang kambing. Para po talaga malinlang po talaga yung mga tao, no, pumasok dito. May kulay itim din pala tol, oh. Saka ang raming kambing nito. Huh? Ito yung mga alaga nilang kambing tol. Sabi to ni Oscar, bihira lang daw ito makita daw. Ayan. Pero ngayon nakita natin to tol. Kailangan natin kunan ng kamera kasi para makita din po ninyo. Ayan o. Ayan, mga alaga yan nila tol. Kung titingnan natin tol, parang maamo lang sila tol, no? Ayan tol. Kaya, tol, sa ano na tol, hindi tayo dapat mabighan diyan sa kanila tol. Kasi delikado tol kapag ano, kapag yan, ano natin yan. Pag ano tol, yan tol, hindi mo natin to, ano tol, no? Yan, ipapakita lang natin sa inyo tol na itong mga kambing na ito ay napakadelikado. Kasi nilalagyan ito ng bertud. Itim na bertud. Mga puti. Ayan o, dalawang puti tol. Isang puti. Ayan. Isang ganito tol. Grabe. Ang sabi ni Oscar, ang dami daw ditong inalagaan ng mga hayop para daw yung mga tao ay ano yung masilaw ang mata. Para pag once na kinain to nila, magiging ano sila tol. Palagay ko parang mayroon ding mga ano dito, mga manok kasi. Pero hindi ko natanong ka Oscar tol, ang sabi lang niya kambing. Kambing lang daw. Kasi kadalasan kapag mayroon daw na napadpad dito na tao, mga ano talaga daw, masisilaw talaga sa mga kambing, mga alagang kambing. Kaya pag dinala ito, once na ano ito, mas Bihira lang daw ito makita tol, itong mga kambing na ito tol. Hindi ko alam kung mabait ba ito tol, no? O maamo ba ito, mga kambing na ito. Takot siya sa tao tol. Takot siya sa mga tao. Takot sa tao tol. Hindi lalapit sa atin tol, takot tol. Hindi ko alam bakit takot yan sa atin tol, no? Ito, iba yung kulay niya tol. Sa, ayan, dalawang puti yan tol. Dalawang puti. At saka ayan, dalawa din puti yan. Oh, ang dami tol. Oh, tignan nyo tol. Oh. Ang dami dito alagang kambing tol. No? Ang dami talaga. Grabe, mga alaga dito tol. Ano yan? Sino yan tol? Nakaitim. Ala. Sino yan? Ala. Ala tol. May nakaitim malapit dito tol. Nakaitim tol na babae papalapit dito. Mahaba yung buhok tol. Palapit dito sa atin tol. Ano? Sobrang haba ng buhok tol. Sobrang haba ng buhok tol. Ayan o. Ayan o. Ala. Hindi maklaro sa ano kamera. Palapit siya sa mga kambing tol. Palapit siya sa mga kambing. Ala, kaki. Okay, umatras yung kambing.
Pagdali mo dagko mga kanding. Kay para mas daghan pa tag mabiktima. <laughs>
Kaki.
Unya, pagdali mo dagko mga kanding. Kay para mas daghan pa tag mabiktima. <laughs> Unya, lawgon ra tamong.
Siya pala nag-aalaga. Yung babae makukulam tol, siya na yun.
Ang alaga.
Siya nag-alaga sa mga kambing.
Dali mo og dako. Kaya para mas daghan pa tag mabiktima.
Siya yung nag-aalaga ng kambing tol. Yung babae makukulam tol, siya pala na may kapakanan ng lahat nito. Kaya pala ang daming kambing dito tol. Siya pala yung may gawa tol. Para malin lang kami tol. Once kapag kinain mo yan tol, may itim na berto daw yan sabi ni Oscar. Pinulgar na yan ni Oscar tol. May mga itim na berto na nakalagay yan tol. Kapag yan may papadpad ito ng tao tol. Once na kinain yan nila, papasok yung itim na berto sa kanila tol. Magiging aswang na sila tol. At sa yan sila magpaparami sila tol. Sobrang dami palang alaga dito no? Kaya pala sabi ni Oscar sobrang dami daw kambing dito. Ikaw pala yung may ano, alaga, yung aalaga ng kambing dito. Tol, sobrang rami tol. Halos hindi lumalapit sa tao tol. Me, kung titignan lang natin tol no, parang normal lang po sila tol. Parang ordinary lang po silang kambing tol kung titignan lang po natin tol, kung wala po tayong alam tol. Kaya pala si Oscar no, binulgar ito ni Oscar kasi naawa sila sa mga biktima tol. Meron kasing ibang tao dyan tol, kapag nakakita ng ganito tol, ninanakaw yan nila tol. Mautak din sila tol kasi ito yung mabilis na ano na ng tao. Ito din yung inaalagaan nila tol. Once na nakuha to ng tao tol, kundi kainin ng tao, kundi ibenta. Yung kumakain yung delikado tol kasi meron to nakalibing na bertud. Itim na bertud. Ayan. Halos hindi lalapit ng tao tol. Ni.
Mi. Hawakan nito tol ha. Hawakan natin tol. Palagay ko tol, maamo to tol ha. Mi. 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 Takot sa tao tol. Mi. Mi. Takot sa tao tol. Delikado tayo dito tol. Sobrang daming alagang kambing tol. Oh. Oh. Meron pa doon. Meron pa dyan tol. Meron pa doon tol. Ayan tol, oh. Sobrang dami tol. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Kaya sobrang daming tao na bibiktima nito tol. Kailangan natin itong pigilan. Hayop sila. Grabe talaga itong babaeng mangkukulam na ito. Grabe talaga yung plano niya. Ano? Grabe. Sobrang dami nila dito tol. Halos. Kaya pala ito yung sabi ni Oscar tol. Kaya pala ito yung sabi ni Oscar. Minsan kapag nag-explore tayo dito tol, hindi natin nakikita kasi nilagyan nila ng pampabulag. Ngayon nakita natin tol, pinakita ko na po sa inyo. So ang pakapana pala ng lahat tol, yung babae mangkukulam pala talaga tol. Siya pala talaga yung may alaga ng mga ano, mga kambing na yan. Grabe talaga. Oh. Tuso talaga. Palagay ko tol. Palagay ko may kinalaman din yung babaeng mangkukulam sa nangyari sa atin tol. May araw din ito babaeng mangkukulam sa atin tol. Makakaganti din tayo tol. Sobrang daming alaga nilang kambing dito no. Delikado talaga tol. Kayo tol, mag-comment kayo dyan tol ha. Mag-comment kayo dyan sa comment section tol. Alam natin tol na kapag ikaw ay normal na tao tol, tapos wala kang alam sa kwento tol, may nakita ka sa isang lugar na kambing, tapos walang mga tao, walang may-ari. Di ba tol, maano ka? Masisilaw ka tol? Pero hindi po lahat tol ha. Hindi po natin lahat. Pero may mga tao talagang mabilis masilaw tol. Kagaya ng mga hayop na ito tol, mga kambing. Once na kapag ninakaw mo yan tol, o kinuha mo yan dahil nasilaw ka, dinala mo yan sa inyo, pinakain mo yung buong pamilya mo, o di kaya bininta mo, yung kumain tol, delikado tol kasi nilibingan ito, sabi ni Oscar, napakadelikado. Kaya pala sabi ni Oscar tol, meron daw silang alagang kambing dito, pero wala pa na tayo nakikita. Kasi nilalagyan nila ng pampabulag para hindi mabuking. So ito nakita natin tol.
Sila pala, yung babaeng mangkukulam pala talaga yung nag-aalaga. Sabi ni Nino Oscar tol, minsan daw kapag wala silang nabibiktimang tao, kaya pinaparami nila yung kambing kasi dugo ng kambing na lang daw yung ano nila, pinagtitiisan nila. So kaya pala sobrang rami pala tol ng kambing dito. Napakadelikado dito tol, no? Sana walang mapadpad dito tol. Sundan natin babae mangkukulam tol.